Hello, good morning mga idol. Isang mapagpalang araw po. Ayan, so nandito naman tayo mga idol. Ayan, so gusto ko lamang i-share sa inyo yung aking mga nahuling alimasag. Ayan oh. Oh. Dalawang babae, isang lalaki, oh, blue crab. Ayan. <clears throat> So medyo matagal mga idol na hindi tayo nakapaglatag ng lambat. Kaya so ngayon lang tayo nang muling mag-upload. So yun mga idol, uh, tatanggalin natin tong mga alimasag natin. Ayan. Unahin natin mga idol yung babae. Ito. Babae. Mataba ito mga idol. Dahil sa namumula-mula yung kanyang dibdib at saka matigas na matigas. Oh, so yan mga idol yung palatandaan ng uh, <clears throat> mataba na uri ng alimasag. So yun nga pala mga idol, kung bago ka pa lamang napadaan sa channel na ito at hindi ka pa napag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo at pakipindot na rin ng notification bell para updated po kayo sa mga gagawin ko pang mga panibagong video katulad nito. So ayan mga idol. <clears throat> Ganito lang po ang pagtatanggal. Ayan. So matapos natin itong tanggalin, siyempre tatalian natin mga idol at iipunin natin doon sa aking maliit na cage para pag marami na mga idol ay bibinta na natin para may pambigas na tayo. Ayan, so okay na mga idol. Susunod ay tatalian ko ito. Ayan, so ito yung pangtali natin mga idol ito. Ayan. Sa pagtatali pala mga idol ng alimasag ay madali lang. So ganito lang, oh. Oh. Tulad sa akin na sanay na sanay na, ay easy lang po ito. Ayan. <clears throat> Okay, so yun mga idol, pag bibili pala kayo ng alimasag sa palengke, oh, so piliin niyo yung namumula-mula, ganito, saka matigas, oh, matigas na matigas. Yan yung sinyalis mga idol na yung alimasag na bibili nyo ay mataba. <clears throat> Ah. Uy. Susunod mga idol yung dalawa, lalaki at saka babae. <clears throat> Uy, hirap tanggalin. Okay. Ay, mahirap tanggalin mga idol. Hindi makita mga idol, pasensya na kayo dahil wala tayong tagakuha ng camera. Okay. Okay. Okay, alright. Alright, okay. Yeah. Oh. Kumagat. So, bitawan natin. Ayan. Ito mga idol, oh. Ay, di makita. Okay. Blue crab mga idol. Ayan, oh. So, ito. Matigas na matigas mga idol, pero maputi. So, karamihan sa lalaki mga idol, maputi yung kanyang dibdib, pero matigas. Yun, malaman yun mga idol. Taba. Pero pag babae, maputi yung dibdib, payat yun, saka yung malambot. Yan, pag malambot yung katawan mga idol ng alimasag, ibig sabihin, kakaunti yung laman. Ayan, hindi siya malaman at hindi mataba. Pero kapag matigas na matigas, malaman yan mga idol. Ayan, so katulad dito, matigas na matigas, ayan o. Oh, matigas na matigas. Malaman yan mga idol. Blue crab. Okay. Pangatlo mga idol, ayan. So yung sipit niya mga idol ay isang malaki, saka yung isa sumisibol pa lang, ayun o. Siguro natanggal yung sipit ito mga idol, ayun o. Bagong sibol pa lang. So yung alimasag mga idol, kapag naputulan ng daliri o kaya sipit, tumutubo pa rin, ayun o. Kaya itong alimasag nito ay naputulan, kaya ayan, tumutubo pa lang yung kanyang sipit. Sana all mga idol ay ganyan, tumutubo pag naputol. <clears throat> Okay, so yun mga idol, tapos na tayo. Okay mga idol, so tara, dalhin natin tong alimasag doon sa aking maliit na cage. Ayan. So samahan niyo ako mga idol na magsakay-sakay. Okay, so yun.
Tong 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 pakitong kitong alimango alimasag. Pag malaki ay masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Ohoy! Tong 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 pakitong kitong alimango alimasag. Pag mataba ay masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Ay mga idol, ayan. So yung araw mga idol ay sumibol na. Ayan o. So nakakasilaw mga idol yung sinag ng araw. Bali yung sinag niya mga idol ay lumabas sa ulap. Naipit mga idol. Ayan, kaya medyo bahagyang hindi mas masakit yung init dahil umaga pa lang. So yun mga idol, at nandito tayo sa aking maliit na cage. Ayan. So yan po yung aking maliit na cage mga idol. Yung aking pinaglalagyan ng alimasag. Oh yeah. So dyan mga idol, ilalagay yung aking mga alimasag. Oops. Okay, so ipapashoot natin mga idol yung alimasag natin dyan. Ayan, isa-isa natin. Oops, isa. Dalawa. Tatlo. Op, okay mga idol. So yun mga idol. At tapos nating mailagay yung ating alimasag sa ating maliit na cage. Siyempre, hindi naman po yun mamamatay mga idol dahil nasa tubig siya. At pinapakain din natin yan mga idol para hindi mamatay. So pag medyo marami na mga idol, siyempre ibibenta natin para mayroon tayong kita. Ayan, so ang kita ko pala mga idol ay na-standby muna sa araw-araw pag ako'y nahuli, nanghuli ng alimasag dahil iniipon ko muna. Yun, so maraming salamat mga idol sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel. So sana po ay huwag kayong magsawang ito'y suportahan. At sa mga bago lang po kayo napadaan mga idol, ay huwag na huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pakishare na rin para po maraming magpanood sa ating video. So yun, hanggang dito lamang po tayo mga idol. Isang magandang araw po at God bless you.